Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag nyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Jerry Glino. Shoutout kay Richard De La Cruz.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata nineteen eighty-one hanggang nineteen eighty-five. Nagsimula ang apocalypse ng mainit na talakayan sa Aaron, kung saan si Lintong ang pinakamahirap na tinamaan. Kahit na ang tagumpay ni Aaron sa pag-promote ng kanyang sarili sa Daisy level ay higit na nalampasan siya, kahit papaano ay nasa parehong antas pa rin sila ngayon, at ang kuweba ng Diablo ay isang lugar na puno ng takot para sa kanya. Sa napakaraming taon, hindi man lang naisip ni Lintong ang tungkol sa nakaraang kuweba ng Diablo, ngunit ang Aaron ay nakagawa ng isang masayang pagpili. Sa mga tuntunin ng lakas at tapang lamang, si Lintong ay natalo muli sa Aaron, na nagbigay ng malaking dagok sa kanyang kumpiyansa. Ang parehong ay totoo para sa kanya Xiao Xiao. Sa kanyang mga mata, ang Aaron ay isang dilaw na basura. Kalahating buwan na lang mula noong una niyang nakilala si Aaron at nakibahagi sa hamon ng kuweba ng Diablo. Ang basurang iyon ay tila tumaas at nakamit ang hindi kayang makamit ng sinuman sa Apocalypse. Dad, pupunta ba talaga si Aaron sa kuweba ng Diablo? Nahanap niya si Xiao Xiao na si Qingfeng. Iniisip niya na marahil ito ay isang chismis. Paano napunta si Aaron sa kuweba ng Diablo ng ganoon kaaga? Si He Qingfeng ay sobrang nalilito din sa oras na ito. Pareho sila ni Hilaw. Dahil ang Aaron ay maaaring pumasok sa bahay na bato, maaari niyang ganap na gamitin ang mga bagay sa bahay na bato upang mapabuti ang kanyang lakas. Paano siya makakapunta sa kuweba ng Diablo ng ganoon kaaga? Gayunpaman, ang balita ay ipinasa mismo ng nakatatandang kapatid na si Mani. Ang balita ay mula sa sariling bibig ng matandang Yi. Hindi ito dapat magsinungaling, sabi ni He Qingfeng. Ang mukha ni He Xiaoxiao ay kasing puti ng papel. Ang pagkilos ni Han Sanchen ay muling nasira ang kanyang pagpapahalaga sa sarili.
Siya ang anak ng Panginoon ng tatlong bulwagan. Ni hindi siya kwalipikadong pumunta sa kuweba ng Diablo. Ang mga basurang kanyang kinamumuhian ay haamon na ngayon sa kuweba ng Diablo, na hindi naiwang buhay sa loob ng sampung taon. Tiyak na hindi niya alam na sampung taon na ang lumipas mula noong kuweba ng Diablo at walang makakalabas na buhay. Sabi ni He Xiao Xiao, kinakagat ang kanyang ngipin. Ang panganib ng kuweba ng Diablo, tiyak na sasabihin sa kanya ni Hilaw, sa tingin ko alam niya. Sabi ni He Qingfeng, lalong humihigpit ang mga ngipin ni He Xiao Xiao. Dahil alam ng lalaking iyon kung bakit siya naglakas loob na pumunta, hindi ba siya natatakot? Sa madaling salita, ganoon talaga ang tiwala niya sa sarili niya na kaya niyang baliwalain ang pagsubok ng kuweba ng demonyo. Pagkatapos huminga ng malalim, tinanong niya si Xiao Xiao, "Tatay, sa tingin mo gaano kalaki ang pagkakataong makakalabas siyang buhay? Kung namatay si Aaron sa kuweba ng Diablo, siya Xiao Xiao ay magiging mas mabuti." Ito man lang ay nagpapakita na ang Aaron ay isang ignorante na tao. Kahit na mayroon siyang kaunting lakas, babayaran niya ang isang presyo sa huli. Sa isyong ito, naisip na niya itong si Qingfeng nang malaman niyang pupunta ang Aaron sa kuweba ng Diablo. Ayon sa kasalukuyang lakas ni Aaron, malamang na siya ang unang taong lumabas sa kuweba ng Diablo ng buhay sa nakalipas na sampung taon. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang limitasyon sa lakas ay hindi ipinapakita sa harap ng publiko, kahit nakaharap ang mga master sa antas ng Dizzy, ang Aaron ay madaling durugan. Ngunit ang kuweba ng Diablo ay isang lugar na puno ng hindi matatag na mga kadahilanan. Walang nakakatiyak kung ano ang mangyayari dito. Kung sinuswerte ka, baka makapasok at makalabas ka. Ngunit kung hindi ka pinalad, magigising ka kapag nakatagpo ka ng mga bagay na iyon, at kahit na ang mga eksperto sa antas ng Chanzi ay hindi makakaligtas. Hindi madaling sabihin. Depende sa swerte, sabi ni He Qingfeng. Tay, wala na bang paraan para mamatay siya sa kuweba ng Diablo? Tanong ni He Xiao Xiao. Namuo ang mga mata ni He Qingfeng. Dati, gusto ni Xiao Xiao na patayin si Aaron. Nang walang tagumpay, naisip ni Qingfeng na dapat ay tinalikuran na niya ang ideyang ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ganoon pa rin ang iniisip ni Xiao Xiao. Kung makakalabas ng buhay ang Aaron sa kuweba ng Diablo, magandang balita ito para sa Apocalypse. Ang pagbabago-bago ng ipinagbabawal na lugar ay apurahang nangangailangan ng Apocalypse upang maging mas malakas, at maaaring dalhin ng Aaron ang mga bagay na ito sa Apocalypse. Kung mamatay si Aaron, malaking kawalan ito sa Apocalypse. I warn you not to mess around. Aaron is very important to the Apocalypse. Kahit hindi siya taga third hall, sana makalabas siya ng buhay. Malamig na saway ni He Qingfeng. Ang apat na gate at tatlong bulwagan ay nagkakaisa. Sa pagharap sa panganib ng ipinagbabawal na lugar, dapat tayong magtulungan. Sa kasong ito, ang anumang panloob na mga contradiction ay nagiging walang kaugnayan.
Bilang pinuno ng tatlong bulwagan, hindi pinahihintulutan ni Qingfeng ang ganitong uri ng bagay na mangyari. Importance, sayang lang siya, kung gaano kahalaga. Pabago-bagong sinabi ni He Xiao Xiao na ang kanyang superior na katayuan bilang isang prinsesa ay hindi dapat yurakan ng sinuman, ngunit si Aaron ang naging unang tao na hindi pinansin. Napakahirap para sa kanya na baguhin ang kanyang saloobin sa Aaron. Kahit na si Aaron ay isang malakas na tao sa antas ng prefecture, siya ay isang basura pa rin sa kanyang paningin ni Xiao Xiao. Ito ang ugali ng prinsesa na nabuo niya mula pagkabata. As long as she can't stand it, masisira lang. Hindi ka ba nibiro ni Dad? Kung gusto mong magkagulo sa usaping ito, pwede lang kitang I can find. Sabi ni He Qingfeng. Mahigpit na kinurot ni He Xiao Xiao ang powder fist. Noon, siya Qingfeng ay nagmahal sa kanya ng walang dahilan. Ngunit simula nang dumating si Han Sanchen, nagbago ang kanyang ugali. Ang lahat ng dahilan ay si Han Sanchen. Si He Xiao Xiao ay natural na nagpataw ng puot kay Han Sanchen. Sa kasong ito, umaasa siyang mamamatay ang Aaron. Paano ako gagawa ng gulo? Pwede ba akong pumunta sa kuweba ng Diablo? Gusto ko lang mamatay ang basurang ito sa langga ng Diablo. Galit na sabi ni He Xiao Xiao. Sa hapon, pumunta sina Aaron at Jiang Yingying sa pasukan ng kuweba ng Diablo ng kanilang sariling mga kamag-anak. Sa panahong ito, hindi mabilang ang mga mata na nakatitig sa Aaron. Dahil ang kuweba ng Diablo ay hindi pa nabubuhay sa loob ng sampung taon, ang takot ng iba ay naging dahilan upang maiwasan ng karamihan sa mga tao ang pagsubok na ito. Dahil sa determinadong pagpili ni Aaron, maraming tao ang humanga sa kanyang katapangan. Maagang naghihintay si He Qingfeng sa pasukan. Bagamat si Aaron ay isang taong may apat na tarangkahan, ang pagsubok sa ranggo ng kuweba ng Diablo ay sulit sa kanyang hitsura bilang pinuno ng tatlong bulwagan. Aaron, hindi ko inaasahan na makakapili ka ng ganoon kabilis. Nagulat talaga ako. Pumunta si He Qingfeng sa Aaron at sinabing, ibinigay ko sa iyo ang pinakamahalagang bagay sa bahay na bato. Kahit na pumunta ako ulit doon, wala itong kabuluhan. Dahil ito ay isang bagay upang harapin maaga o huli, bakit hindi hayaan itong dumating ng mas maaga? Aaron Elway, boy, sa tingin mo ba maniniwala ako? Nakangiting sabi ni He Qingfeng, kung may bagay na makakapagpalakas ng mga tao, bakit hindi ako mag-iwan ng mas maraming oras para palakasin ang sarili ko, para upang mapahusay ang pagkakataong mamuhay sa labas ng langga ng Diablo? Sabi ni Aaron. Dahil dito hindi siya nakaimik si Qingfeng. Kung may naisip siya sa bahay na bato, ayon sa pagpili ng isang normal na tao, tiyak na maaantala ang oras sa pagpasok sa kuweba ng Diablo.
Napakabilis ni Aaron na pumili, na talagang nagpapakita na wala siyang naisip sa bahay na nabato. Baka ganyan ka maguluhan sa akin. Sinabi ni He Qingfeng na kahit na ang pagganap ng Aaron ay naging dahilan upang hindi siya makahanap ng anumang mga pagkukulang, nag-aatubili pa rin siyang maniwala na, pagkatapos ng lahat, ito ang tirahan ni Fuyao at ang pinakasikat na malakas na tao sa kasaysayan ng Apocalypse. Sa halaga ng buhay, si Aaron ay mahinang ngumiti at dumaan sa kanyang Qingfeng. Walang kwenta magsabi pa. Hindi mahalaga kung handa siyang paniwalaan ni Qingfeng ang kanyang mga salita. Anyway, siya lang ang nakakapasok sa bahay na bato. Hindi mahalaga kung paano tingnan ito ng ibang tao. Talaga, may pagkakataon pa para magsisi. Pagharap niya, sinabi niya kay Aaron. Sa dinami-dami ng mga mata na nakatingin sa akin, hindi biro ang piliin ang pag-urong sa oras na ito. Sabi ni Aaron, kahit biro ay mas mabuti na kaysa mawala ang buhay mo. May oras ka pa para maghanda pa. Sinabi ni Hilaw na ang pangyayaring ito ay talagang nagpayanag sa buong apocalypse. Lahat ay nakatingin sa pangyayaring ito. Kung atras ka pansamantala, hindi mo maiiwasang hayaan ang ilang tao na mahuli ang kwento at gamitin ito bilang panunuya. Ngunit kumpara sa pagkawala ng iyong buhay, ang pangungutya ay malinaw na mas mahalaga. Wala na. Walang pag-aalinlangan na sinabi ni Aaron. Bumantong hininga ang matandang Yi at sinabing, kung gayon, ang kuweba ng Diablo ay nasa harapan mo. Pumunta ka. Ang pasukan ay isang kuweba pa rin, ngunit ang pagkakaiba sa karaniwang kuweba ay ang loob ay kasing itim ng tinta, wala kang makikita sa labas, at ang pasukan ay naglalabas ng nakakadiri na amoy, na dapat ay mas matindi pagkapasok mo. Tinitingnan ng Aaron si Jiang Yingying at nangunguna sa paglalakad patungo sa kuweba. Sumunod si Jiang Yingying sa likod, hindi nagpakita ng anumang pag-aalinlangan. Tingnan ang dalawang tao sa kuweba, ang bagay na ito na walang pagkakataon na ikinalulungkot. Yi lumang mabigat dumura ng isang malas, sinabi, sana maaari silang mabuhay out. He has his wife and children as fetters. Naniniwala akong hindi siya madaling susuko. Sabi ni Fang Zun. Tumango si Ilaw at kinuha ang damdamin ni Aaron kay Ivory at Han Nayan. Talagang hindi siya susuko ng anumang pagkakataon na mabuhay, ngunit napakaraming mga variables sa kuweba ng Diablo, na hindi mababago ng kapangyarihan ng tao. Matandang Yi, wala bang ibinigay sa iyo ang Aaron? Pumunta si He Qingfeng sa mukha ng matanda at nagtanong. He Qingfeng, dapat mong bitawan ang iyong pagkahumaling sa bahay na bato. Ang pinakamahalaga ngayon ay kung makakalabas ba ng buhay ang Aaron at ang mga kahihinatnan ng pagbabago ng ipinagbabawal na lugar.
Siya lamang ang makakapagpabago nito. Yi matandang mukha seryosong sabi. Ang pagiging makasarili ni He Qingfeng ay ipinahayag ng matindi at malinaw sa bagay na ito, at hindi niya ginawa ang kahit katiting na pagtatakip, na nagsasabing, bagamat siya ay mahalaga, ang mga bagay sa bahay na bato ay pare-parehong mahalaga, at maaari pang ang magdulot ng mas malaking pagbabago. Kaya mo, itago mo ang pagiging makasarili mo. Walang kwentang sabihin pa, kung hindi ka naniniwala sa akin, hahayaan kitang maghanap sa apat na gate anumang oras. Yi old disdain of say. Mister Yi, pag sinabi mo yan, hindi ako magalang. Bibisitahin kita sa ibang araw. Nakangiting sabi ni He Qingfeng. Malaki ang pagbabago sa mukha ng matandang Yi sa galit. Ang taong ito ay talagang hindi alam kung ano ang gagawin, ngunit ang matandang Yi ay hindi nag-alala tungkol sa kanyang Qingfeng. Kung gusto mong sumama, halika. Hindi kita pipigilan. Ang kuweba ng Diablo. Pagkatapos pumasok ng Aaron at Jiang Yingying, walang katapusang kadiliman. Kasabay nito, dumarating ang napakalakas na malansang amoy. Halos hindi ito makayanan ng Aaron, ngunit bilang isang batang babae, si Jiang Yingying ay nakahiga sa isang tabi at nagsusuka. Kamusta ka? Hinawakan ni Aaron si Jiang Yingying at nagtanong. Kuya Aaron, anong amoy? Paano ba ang bango nito? Jiang Yingying X. Expression pain said. Magpahinga ka na lang dito at alis na tayo kapag nasanay ka na. Tumingin si Aaron sa liwanag sa walang katapusang kadiliman. Ibang direksyon iyon. Si Jiang Yingying ay hindi nagpakitang gilas, tumango, kasama ang kanyang kasalukuyang kalagayan, talagang hindi angkop na harapin ang mga krisis na iyon. Sa oras na ito, biglang naramdaman ni Jiang Yingying na may umaakyat sa kanyang binti, sumigaw, at sinipa ang natitirang bahagi ng kanyang kamalayan. Anong problema? Aaron ay hindi maintindihan ng magtanong ng paraan. Kuya Aaron, may umaakyat sa paa ko. Jiang Yingying panik sinabi, siya ay isang babae pagkatapos ng lahat, para sa mga ahas, insekto, daga at mga bagay na langgam, ay hindi maaaring hindi matakot. Dahil sobrang dilim sa paligid at hindi mo makita ng malinaw sa iyong paningin, sinabi ni Han, alam kong napakadilim dito, kaya dapat nagdala ako ng flashlight. Sa sandaling bumagsak ang boses, ilang mga sinag ng liwanag ang bumaba mula sa langit, na nagpapaliwanag sa paligid at ginagawang malinaw ang paligid sa isang sulyap. Matapos makita ang lahat sa harap niya, mas natakot si Jiang Yingying. Sa paanan ng hindi mabilang na mga buto, halos nakatambak sa isang bundok. Kuya Aaron, paano? Paanong ang daming buto? Mahigpit na hinawakan ni Jiang Yingying ang braso ni Aaron at sinabi. Mabigat ang mukha ni Aaron. Dapat itong mga buto ay ang mga taong nakapasok sa kuweba ng Diablo noon. Namatay sila sa lugar na ito, ibig sabihin ay namatay sila pagkakapasok lang sa kuweba ng Diablo. Anong uri ng sakuna ang kailangan para sa napakaraming tao na mamatay dito?
Mag-ingat ka, sinabi ni Aaron sa malalim na boses, pinoprotektahan si Jiang Yingying. Kanina lang, kanina lang may something sa paa ko. Posible kayang namatay tong mga to. Maingat na sabi ni Jiang Yingying. Tumango naman si Aaron na hindi naman imposible pero ngayon ano yon, hindi nakita ni Aaron, hindi ko akalain na sobrang delikado pala ang kuweba ng demonyo. Sa pasukan pa lang, napakaraming tao ang nasawi. Hindi nakakagulat na sinabi sa akin ni Fang Zun na kahit anong gulo ang makaharap mo, maaari ka lang tumakbo. Seryosong sabi ni Aaron. Sa sandaling ito, sa wakas ay naunawaan na niya ang kahulugan ng mga salita ni Fang Zun, at malinaw na sinabi sa kanya ng mga buto sa kanyang paanan na hindi ito isang lugar na matutuluyan ng mahabang panahon, tayo na muna. Aaron sinabi na ang hindi kilalang panganib ay hindi maaaring hayaan silang magpatuloy na manatili dito, kahit na si Jiang Yingying ay hindi umangkop sa kasuklam-suklam na lasa dito. Pumunta sila sa unahan, ngunit hindi nila alam na may kakaibang mukhang ahas sa puting buto sa kanilang paanan. Ang mga mata ng maliit na ahas ay pula, ngunit wala siyang puot sa kanila. Sinusundan lang niya ang mga hakbang ni Aaron. Sa oras na ito, si Yilaw, na nasa labas ng kuweba ng Diablo, ay nakabalik na sa ikaapat na tarangkahan, mukhang nag-aalala, hindi mo na kailangang mag-alala masyado, sabi ni G. Yi Fang Zun kay Yilaw. Totoong nakapasok ang Aaron sa kuweba ng Diablo. Kahit anong alala niya, hindi makakatulong. Pero ang totoo ay hindi nito mapipigilan ang pag-aalala ni Yilaw, sana hindi nila makilala ang Red-Eyed Jade Python. Kung hindi, mamamatay sila, sabi ni Yi. Namutla ang mukha ni Fang Zun nang marinig ang apat na salita ng Red-Eyed Jade Python. Bilang isang lalaking nakapasa sa pagsubok sa kuweba ng Diablo, alam niya kung gaano kadelikado ang Red-Eyed Jade Python. Ito ang pinakamabangis na nilalang, naiwan sa kuweba ng Diablo sa ikalawang mundo, natatakot akong igalang ito ng buong kuweba ng Diablo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!